Okay, magandang araw mga idol. Hi, um, alas diyes pa lang pero tingnan nyo yung mga manok ko, naiinitan na. Yan, napakainit dito sa probinsya ng Cagayan mga idol. Medyo natuyo, natuyo na rin yung mga tanim na mais. Tapos itong mga manok mga idol, tingnan nyo. Yan, nasa silong lang sila ng ano, mga halaman. Yan, nagpapalamig. Yan, pero masakit mga idol ito. Yan. Sisiw, isa na namatay. Yan. May dalawa dito, manok ni Tang. Malalaki na mga idol oh. Ang tataba pa naman. Oh, bale tatlo na. Bilog na bilog kasi feeds yung pinapakain ni Tang eh. Yan, tatlo na namatay. Puntahan pa natin yung iba. Yan, yan si Tang. Siya may alaga. Puntahan natin yung mga ibang manok niya. Ito mga idol. Tang, kurkuran man dyan man umutang. Kurkuran man. Ito yung isang manok. Nilanggam na mga idol oh. Tapos, ito pa yung isa. Bale, ito yung sinasabi niya kahapon na no, nakaligtas, muntik nang mamatay noon. Tapos, lumaki siya, nakaligtas. Tapos ngayon, nanghihina ulit mga idol. <clears throat> Kasi may peste ng mga manok. Yan, ay! Yan, tatawagin niya yung ibang manok niya mga idol. Yan na. Bale, yung mga manok niya is, ano pa lang, hindi pa masyadong malalaki. Yan, karamihan yung mga ganyan yung size mga idol. Oh. Hindi pa pwedeng katayin. Yung mga pwedeng katayin, yung mga nangingitlog. Yung mga ano naman, yung mga tandang, ano na, nakatay na. <laughs> Yan. Init. Yan mga idol, feeds yung pinapakain nyo. Hmm. Sayang kasi namamatay lang sila mga idol. Ewan ko kasi sobrang init at walang ulan. Kung meron man yung ano lang, parang ambon-ambon lang mga idol, matagal na. Sayang yung mga manok, bale lima. Kapon, day, di kalmantang dapat na tay? Tabon nyo? Mano?
Tatlo na naman kahapon yung nilibing mga idol. Dami na. Tapos yung mga ibang malalaki, namatay na rin daw yung iba.
Hindi nakikita yung bangkay nila.
Yung iba, <laughs> hindi daw natatagpuan. Missing. Wala na yon. Inuod na yon. Yan mga idol, yung mga ano niya, stress reliever niya. Pero kanina stress na stress kasi <laughs>
Wala na. Naubos na.
ano na daw, <laughs> nawawalan na ng ganang mag-alaga. Ano, ang dami oh. Doon pa yung iba. Yan, parating pa lang. Okay, hanggang dyan lang mga idol. Suggest kayo or mag-comment po sa mga ano, pwedeng igamot kasi pinapainom niya yung mga Vetracin Gold. Yan, yun yung inuman nila mga idol. Meron pa doon. Yan, so pa-comment naman po kung meron kayong alam na gamot para hindi na ano, dumami yung mamamatay. Yan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Magandang araw.